Ang oras ay 5:14 a.m. Eto na, paliwanag na yung araw. Ano? Ganitong mga oras lumiliwanag ang umaga. Ayan, buksan.
Madali na magliwanag ngayon.
Opo. Ayan, bubuksan ko lang yung bintana ni Pastor. Ayan mga kapatid, ipagkaloob na po natin kay Pastor ang pagkakataon.
Madali magliwanag.
Pastor, online na po kayo. Good morning po.
Good morning po. Ayan, good morning po sa lahat. Ayan, kasi nga pagka medyo maliwanag na parang late na yung ating worship sa online. Pero siyempre, ang iba sa atin may mga personal worship din, no? Walang matalim o padalos-dalos na mga salita. Tayo po ay manalangin, mga kapatid. Mapagpalang Diyos na aming tagapagligtas, kami po ay inyong mga lingkod, humingi kami ng kapatawaran sa aming kasalanan. Sa mga oras na ito ay aming idinadalangin ang aming po mga sarili, lalo na po ang aming mga labi na minsan ay padalos-dalos ang aming mga sinasabi. Aming dinadalangin, O Diyos, ang paggabay niyo po sa amin at tulungan niyo po kami na mai-apply namin sa aming mga buhay ang aming mapag-aaralan. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po dito sa ating pinaka-key text, ano? Kaya't iwaksi ninyo ang lahat ng kasamaan, pandaraya, pagkukunwari, inggit at lahat ng paninirang puri, gaya ng mga sanggol na bagong silang, ay mithiin ninyo ang malinis na espiritual na gatas upang sa pamamagitan nito'y lumago kayo tungo sa kaligtasan. Ano daw po ang mimitiin natin, mga kapatid, para tayo lumago sa kaligtasan? Yung pong espiritual na gatas, ang sabi dito, no? Iwaksi ang lahat ng kasamaan. Yan, yung pa lang, yung word itself na kasamaan. Lahat ng alam po natin na masama ay iwaksi po natin. Lalo na, ang sabi dito, yung pandaraya, yan, yung paninirang puri. Yan ang ating dapat na iwaksi. Sabi sa 1 Peter chapter 2 verse 12, dapat nating pag-aralan ang tagubiling ito. Pribilehiyo natin na lumago sa sukat ng ganap na kapuspusan ni Kristo, sabi sa Efeso 4:13. Hindi tayo dapat maging walang ingat o pabaya sa pananalita na sinasaktan ang isa't isa sa pamamagitan ng mga masasakit na salita. So dito po, talagang ang higit na napapabayaan. Alam niyo, minsan tayo ay mahigpit sa pagkain, o talagang maano tayo sa health, Ano, mga Seventh-day Adventist. At ang iba naman, kahit hindi Seventh-day Adventist, talagang disiplinado sa kanilang buhay. May mga sinusunod din na mga prinsipyo. Pero alam nyo, ang higit na napapabayaan natin, yung mga salita natin. Di ba? Yung mga salita natin ang higit na napapabayaan natin, lalo na sa loob ng tahanan. Yun ang napakaano. Oo. Eh, kung sa loob nga ng tahanan, di mo mapigilan ang iyong bibig, lalo na sa labas ng tahanan. Yan ang mga, yan bibig, yung salita natin, yan ang napapabayaan natin, mga kapatid. No, nagiging padalos-dalos ang ating pagsasalita na nakakasakit tayo sa ibang mga tao. Yan. Ang sabi nga dito, yung tagubilin ng Panginoon, no? Buong kapuspusan ng ating Panginoong Jesus. Ang bawat ahensya ng tao na may kaugnayan sa gawain ng Panginoon ay kailangan pahalagahan ang gawain kung saan siya ay gumaganap ng bahagi. Ang gawain sa mga institusyon ng Diyos ay dapat ipagpatuloy ng walang alitan. Yan. Ng walang padalos-dalos na pananalita, ng walang diktadoryang mga salita. Yan. Yung word na diktadoryang mga salita, no? Eh, mahirap yun. No? Hindi mo po pwedeng manipulahin ang ibang mga tao sa gusto mong mangyari. Ang sabi po dito, mga kapatid, yung ahensya ng gawain ng Panginoon, magpatuloy na walang alitan. Yun ang pinakamahalaga dyan. Ano? Eh, anuin mo naman ang magandang programa. Anuin mo naman ang magandang maraming kita. Aanuin mo naman ang napakabongga mong buhay. Kung meron naman kayong alitan sa loob ng tahanan, kung meron naman alitan sa inyong samahan, eh hindi rin maganda, di ba? Hindi rin magiging maayos. Hindi rin magiging tama yung pong church kung merong alitan sa loob ng iglesia. So dapat alisin natin yun, mga kapatid. Ang mga manggagawa ay dapat na maging dalisay, malinis at banal sa pag-iisip, sa salita, sa pagkilos. Dapat silang maging mga saksi ni Kristo na nagpapatotoo na sila ay ipinanganak muli. Yan, mga kapatid ko, no? Ano daw ang mga manggagawa? Maging madalisay, no? Na talagang sikapin na nagpapatotoo na ipinanganak tayong muli. Yan, eh, ang problema, parang hindi tayo ipinanganak na muli sa mga sinasabi natin. Kung makapanglait tayo, kung tayo ay makapanghusga, kung tayo ay makapanirang puri sa ibang mga tao, ay ganun na lamang. No, nakalulungkot, mga kapatid, na sa ating pong buhay, pananampalataya, parang hindi tayo ipinanganak muli.
Para bagang tayo ay nandun pa rin sa pagkakasala na kung saan ang Diyos ay hindi naitataas, no? Nandun pa rin yung pananalita na madumi, nandun pa rin yung pananalita na talagang parang sibat, no? Na nakakasakit sa ibang mga tao. Hindi dapat magkaroon ng mga matalim na pagsasalita, walang maligalig na pagsaway, sapagkat ang mga anghel ng Diyos ay lumalakad ng paitaas at pababa sa bawat silid. Gustong-gusto ni Kristo na papurihan ang bawat tapat na manggagawa at gagawin niya ito. So dito po mga kapatid ko, no, ay binabanggit ng ating pong devotional, yung matatalim na salita ay huwag nawang mamutawi sa ating pong mga labi. Kung minsan talagang kapag ka nagalit tayo, hindi na natin makontrol ang ating sarili. Kapag ka ganun mga kapatid, ay nagpapatukso pala tayo sa kaaway. Dahil hindi naman kalooban ng Diyos yung mga masasabi natin, mabibigat na mga salita na hindi nakatutulong sa espiritual na buhay ng iba. Yan. Ay, alam mo, makapangyarihan ng bibig. Maaring sa salita, pwedeng may magpakamatay. Totoo po yun. At maraming nangyayaring ganun. Mga may nagpapakamatay dahil lamang sa narinig nila. Yung iba na busted, yung iba talagang narinig nila na sila hindi mahal ng kanilang magulang. So mga ganun ba? Na sila'y walang silbi, talagang walang puwang sa mundo. Narinig nila yon, yung mga salita na yon, ikinamatay nila. Kaya napaka makapangyarihan ng salita. Kaya tayo biglang lingkod ng Panginoong Diyos. Lagi natin babantayan ang ating mga sinasabi na ito ay dapat nararapat na papuri sa ating Panginoon. Ang bawat mabuting gawa ay nakarehistro sa aklat. Ang mga kaunting pagkakamali ay maaring magawa, ngunit ang mga salita ng paninisi ay pumupukaw sa damdamin ng paghihiganti. Ano daw mga kapatid? Kapag naninisi, ay ang damdamin ng paghiganti ay lumalabas. At ang Diyos ay hindi pinararangalan. Pagka ganun pala, no? Kapag ka tayo ay naninisi sa mismong mali natin, oh, sa mismong fault natin, sa mismong pagka ano natin, naninisi ng ibang tao, ang sabi dito yung paghihiganti bumabangon. Anumang salitang binigkas ng hindi pinag-isipan o hindi sinasadya ay dapat na bawiin kaagad. Kapag ka hindi sinasadya. Lalo na kapag ka ikaw ay malungkot o pagka ikaw ay galit, mga kapatid, ano? Mahirap na ikaw ay magsalita. Kapag ka galit ka, tahimik ka lang. Dahil maaaring lumabas sa bibig mo ang hindi mo iniisip. Yan, kapag ka galit ka. Kasi kapag ka galit ka, talagang lahat ng gusto mong sabihin, sasabihin mo. Padalos-dalos. At pagkatapos na mahimasmasan ka, ay bakit ko nga pala sinabi yun? No?
Pagkatapos na mahimasmasan ka, bakit ko nga pala sinabi yun? Dapat hindi ko sinabi. Ang sabi dito, dapat humiin agad o humingi agad ng tawad sa ating Panginoong Diyos. Dapat nating tandaan iyan bilang mga Kristiyanong nag-aangkin na gumagawa na may pagkakaisa, hindi tayo dapat kumilos tulad ng mga makasalanan na ang mga makasalanang salita at gawa maliban kung pinagsisisihan ang hahatol sa kanila. So dito po, di ba, ay huwag tayong tumulad sa pagsasalita ng parang hindi nakakakilala sa Panginoong Diyos. No, alam natin yung salita ng mga hindi nakakakilala sa Panginoong Diyos. Talagang palamura, nandun yung galit, nandun yung kung ano lang gustong sabihin, no? Na yun po ay dadalhin nila sa paghahatol. So bilang mananampalataya, sa ating pananalita pa lang, meron na agad distinction dun sa mga hindi mananampalataya. Sabi sa 3:2 ng Apokalipsis, gumising ka at palakasin ang mga bagay na natitira na malapit nang mamatay. Ito ang ating gawain. Maraming malapit nang mamatay sa espiritual at tinatawag tayo ng Panginoon upang palakasin sila. Ito ay ang pinupunto dito, mga kapatid, yung mga kapwa rin nating mananampalataya. No, marami ang mga natitisod. Marami ang nanganlulupaypay dahil sa kanilang mga naririnig sa loob ng church. Di ba? No? Ano ang kailangan natin gawin? I-rescue sila. Malapit na naghihingalo. Malapit na mamatay spiritually. Naghihingalo. Kailangan natin gumawa, mga kapatid. Kailangan natin kumilos para sa gawain ng ating pong Panginoong Diyos. Ang ating pong mga labi ay turuan natin ng salita ng Panginoon, no? Na magbibigay ng pag-asa at hindi ng pagkalugmok. O, ang bayan ng Diyos ay dapat maging matatag sa tungkulin. Dapat silang mabuklod na magkakasama sa mga bigkis ng Kristiyanong pagsasama at patatagin sa pananampalataya sa pamamagitan ng madalas na pagsalita sa isa't isa tungkol sa mahalagang katotohanang ipinagkatiwala sa kanila. So ipinagkatiwala sa atin ng Panginoong Diyos ang salita niya, no, ang pananampalataya na dapat nating ibahagi sa iba. Nang ibig sabihin, mga kapatid, sinasabi dito, ang dapat na lumalabas sa ating pong mga bibig ay yung pong tungkol sa Panginoon. Hindi yung paninisi, galit, hindi yung pagmumura, hindi yung paninirang puri, kundi pagmamahal sa gawain ng ating Panginoon. Yan dapat yung namumutawi sa ating bibig. Hindi yung puro na lang Basura yung lumalabas sa bibig as if hindi nakakilala sa Panginoon. Huwag na huwag silang mag-aaway at humatol. Dapat silang magkaisa sa kahalagahan ng pagsunod sa utos ng Panginoong Diyos. Yan. Ano? Huwag tayong humatol, huwag mag-away, magkaisa na pahalagahan at sundin ang utos ng Panginoong Diyos. Dahil ang pagsunod sa utos ng Diyos ay ebidensya na tayo ay mananampalataya ng Panginoon. Hindi para maligtas, kundi dahil niligtas na tayo ng Panginoon kaya tayo sumusunod sa Kanya. Di ba? Maraming mga relihiyon ngayon na ayaw na nila ang 10 utos. Pero pag tinanong mo naman, nangangalunya ka na ba? Hindi naman daw. Eh di nasunod sa pa rin sa utos ng Diyos. Eh yung mga salitang sinasabi nila na hindi na dapat sundin ang utos eh, mga salitang hindi pinag-isipan at hindi inayon sa Biblia. Kaya po mga kapatid, oh, ang payo dito sa ating devotional, walang matatalim o padalos-dalos na mga salita. Dapat ay pinag-isipan. Paano ka magsasalita na pinag-isipan mo yung salita mo? Paano mo malalaman na ikaw ay naturuan ng Panginoon na magsalita? No? Kapag ikaw ay naunang makinig kaysa magdadaldal. Ayan. Pause ka muna mga kapatid. Kapag merong alitan, kapag merong sigalot, ang kinakailangan mag-pause, manalangin sa Panginoong Diyos, no, ng iyong sasabihin. Hindi yung may narinig kang galit, may narinig kang paninisi, may narinig kang mura, magre-react ka agad. Ang lalabas nun, hindi mo na pinag-isipan at matalim ang masasabihin mo pagka hindi ka muna nakinig, hindi ka muna nag-pause bago magsalita. So kailangan ma-practice natin ito mga kapatid kasi personally mahirap din itong gawin. Lalo na kapag nandun ka sa emosyon na mataas, di ba? Mahirap gawin. Pero ako'y naniniwala sa tulong ng Panginoon, unti-unti nating matututunan, no? How I wish lahat tayo matutunan natin yun, napakaganda siguro, no? Eh, napakahirap kasi nakatabi mo yung kapitbahay mo tapos ang lakas ng boses nyo, nag-aaway kayo. Pero pagka Sabado, kayo ay bihis na bihis para magsimba, <laughs> no? O kung ikaw naman ay ibang Kristiyano at hindi tagasunod ng utos ng Diyos, kung Linggo ay napakaganda ng bihis mo papuntang simbahan. Pero sa ibang araw talagang gera sa iyong tahanan. So hindi maganda mga kapatid. So nararapat lamang na sundin natin ang sinasabi dito sa unang Pedro 2:12. No? Iwaksi ninyo ang lahat ng kasamaan. Ano-ano ito? Ano-ano mga kasamaan ito? Pandaraya, pagkukunwari, inggit, lahat ng panirang puri. At tamasahin natin at naisin natin yung espiritual na gatas katulad ng sanggol. Eh, di ba yung sanggol ay talagang excited siya dun sa espiritual na gatas o dun sa gatas niya na iinumin.
galing sa kanyang mahal na nanay. Dito rin mga kapatid, bilang isang mananampalataya, yung espiritual na gatas ay ating mithiin at lumago tayo tungo sa kaligtasan. No? Lumago tayo sama-sama sa Panginoon. So ngayon po umaga ay patuloy nating isama sa panalangin yung ating pangangaral, yung ating mga interest dyan po sa Santo Rosario. At gayon din po mga kapatid, ating isama rin sa panalangin ang mga may karamdaman sa mga oras na ito. Yan, si Sister Anna Rosbel, na siya po ay gumaling sa kanya pong karamdaman, lumakas ang kanyang pangangatawan, kayanin niya yung treatment na ibinigay sa kanya ng doktor. Tulungan nawa siya ng ating Panginoong Diyos, mga kapatid. So salamat sa inyong pagsubaybay mga kapatid ko. At tayo ay mananalangin na sa pangunguna ni Brother Melvin Bilasano. Huwag niyo po kakalimutan ang inyong pong mga prayer requests. Pakinggan na po natin ang awit papuri sa ating Panginoong Diyos. Muli po, magandang magandang umaga po sa inyo pong lahat.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po muli sa umaga na ito. Muli niyo kaming ginising, nakapakinig ng mga aral, reminders para sa amin, patungkol pa rin sa aming mga pananalita na hindi nagbibigay ng karangalan sa inyo. Kami ay inaamin namin na paminsan-minsan kami ay padalos-dalos nakapagbibitaw kami ng matalim na salita. Ama, alam namin na ito hindi maganda. Tulungan niyo po kami na maalis namin ito sa aming buhay. Tulungan niyo po kami na mag-post ng kaunti, mag-isip. Isipin po kayo upang hindi kami madala ng emosyon at makapagbitaw ng mas magandang salita na magbibigay po ng karangalan sa inyo. Maraming salamat sa mga lesson sa bawat umaga. Tunay na ramdam namin ang inyong pagmamahal at hindi niyo kami pinababayaan. Sa pagpapatuloy naming panalangin, kasama namin sa panalangin ang family ni Sister Rose Chris Encarnado, kasama niya ang kanyang asawa at anak sa kanilang flight. Pag-iingat ang aming panalangin para sa kanila. Ingatan sila, makarating silang ligtas doon sa kanilang pupuntahan at mag-enjoy sila sa kanilang gagawing short vacation doon at pampawala ng stress, at pagbabanding ng kanilang pamilya. Kasama po kayo hanggang sa kanilang pagbabalik, pag-uwi. Ingatan, patuloy na pag-iingat ang aming panalangin para sa kanila. Kasama din po namin sa panalangin ang si Tatay Rudy Rico Hermoso sa kanyang pagdiriwang ng kanyang kaarawan ngayon. Salamat sa mga buong taon na kalusugan, pag-iingat, pagsubok na ibinigay niya po sa kanya na siya nagpatatag sa kanya hanggang ngayon ay nakikita niya ang iyong kabutihan. Salamat at patuloy siyang binibigyan ng pag-asa. At dalangin namin na patuloy na kalakasan at kalusugan ng ipagkaloob sa kanya. Mas marami pang mga kaarawan.
Ang kanyang maranasan na sa ganun patuloy na kanyang maipakita ang inyong pag-ibig sa kanyang mamahal sa buhay, sa kanyang nasasakupan at sa kanyang pagsunod at paggawa nito, maipapakita niya ang inyong pag-ibig sa kanyang kapwa. Sa pagpapatuloy, nais namin sama sa panalangin ng iba pa namin mga prayer request. Ang week of prayer namin gagawin dito sa Gapan sa simula mamayang gabi hanggang sa Sabado sa aming communion service. Ihanda ang bawat isa sa aming gagawin communion service na ito sa pamamagitan namin week of prayer. Patuloy kaming maging makita namin ang aming mga kamalian. Baguhin namin ito sa tulong po ninyo. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ng Santa Rosario sa kanilang pangangaral gabi-gabi. Patuloy na pagpapala at pagkaloob sa mga listeners, sa mga tao at gayon din sa mga sumusubaybay, sumusuporta rito sa gawain. Gayon din ang BBX dyan sa Tabakaw sa pagpapatuloy ng kanilang programa. Patuloy silang samahan araw-araw at maraming mabless ng mga bata at mga magulang. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ng mga nag-review para sa kanilang exam, sina Sister Rica, si Brother Romel, at gayon din yung anak ni Brother Danreb na may sakit, inyo pong hipuin ang mapagpagaling na kamay. At sa pagpapatuloy, ang aming kapatid na si Sister Ana Rosbel Hermino ay patuloy pa rin sa kanyang chemotherapy treatment. Bigyan po siya ng malakas na resistensya araw-araw, malakas na pangatawan. At nawa sa kanyang treatment na ito ay hindi siya masyadong mahirapan at sa kanyang recovery, samahan po siya at makabilis na makarecovery at maibalik ang kanyang dating lakas. Makita niya na kayo ay nariyan para tulungan siya sa kanyang pinagdaraanan pagsubok sa pamamagitan ng kalusugan. Sa pagpapatuloy, nais namin dalangin ang kagalingan ni Lynn Peralta. Kasama na rin si Jesse Eugenio at ang family ni Sister Emelinda Macalalag. Kasama na rin si Manong John at ang kanyang buong pamilya. Iingatan, kalusugan ng aming panalangin para sa kanila at gayon din ang kanilang mga hanap buhay, ang kanilang pinagkakitaan na inyong pagpalain upang sila naman ay maging pagpapala sa iba. Gayon din si Christina Palyarca sa kanyang fast recovery at kagalingan. At healing din ang aming dalangin at kalakasan sa araw-araw kay Ma'am Love Joy Diwa, kay Jessie Miel Duque, Lilia Mencias Umanya, kay Lorna Cabiedes Cordoba, kay Nana Juning, Tatay Noel Alpindo, Brother Ambet Ramos, kay Baby Josiah, Rodencia Cordoba Tomas, kay Divina Rodriguez, kay Vine Ingrid Makinana, Cloreline Abesillas, kay Gerald Gamboa. Patuloy namin siya sinasama sa panalangin na Makasama siya sa pagsamba ng kanyang mga pamilya. At ang mga Bible students, gayon din kasama na rin ang mga bagong binyagan sa aming panalangin. At kasama rin namin ang Tabakaw, San Antonio Explorers, ang San Leonardo Church, Kawayan Bugtong Church at iba pang mga churches dito sa aming nasasakupan, ang Good Health sa mga pamilya ng bawat isa nakikinig ngayon ay aming patuloy na sinasama sa panalangin. Gayon din ang aming mga kapatid na nagtatrabaho sa malayo, Brother Rudy Masiklat, si Sister Joy Valencia, Sister Aisa Irelia at ang iba pang hindi namin nabanggit, patuloy na pag-iingat ang aming panalangin para sa kanila. At gayon din yung sama namin sa panalangin tatay ni Sister Joy Valencia, maging safe siya sa araw-araw na kanyang pamumuhay at naway maka-uwi na siya ng mas mabilis, makasama na ang kanyang buong pamilya. Kasama din namin sa panalangin Sister Ana Manuel na nasa banig ng karamdaman, Christopher O'Malley Codere, si Ate G. Tino Reyes, Sister Estrella Gargasin. Kalakasan patuloy ang aming panalangin kina Kuya Bobby, Ate Lorna, Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, Kuya Jerry Bourbon, kay Ma'am Sheila Kasamurin, gayon din kay Sister Erica Elis Santos Rivera, kay Sister Tina Santos, Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, kay Tatay Carlito Tomas, Nanay Fina, Tatay Rudy Rico Hermoso, sa parents ni Ma'am Karin at ni Pastor Nelvin, Ding Bautista, si Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jinjin, Sister Percy, Sister Risa Enriquez, Sister Amy Kilantang, si Ate Grace Amano, Ate Esther Lopez, Brother Benjamin, si Brother Renato Santos, si Marilita, si Pichi, si Romnick, Olivia, Veronica at Rebecca Francisco sa pagpapatuloy sa huling bahagi. Patuloy ang naming panalangin kina Precious Cabasog, Princess Jorquina, RFC, Sister Nena, Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo at Erlinda Duque. O dakilang Diyos, kayo ang aming pinaka inaasahan sa lahat ng aming mga pagsubok na pinagdaraanan sa buhay. Kayo po nakakaalam ng status ng kalusugan ng bawat isa na ito. Ang dalangin namin ay patuloy na kalakasan sa araw-araw dahil alam namin ng patuloy na kagalingan na inyong pagkakaloob sa amin sapagkat ang nangako sa amin ay tapat. Patuloy naman pakabantayan ang aming mga pananalita at pag-iisip na hindi kami maging padalos-dalos at hindi kami makapagbitiw ng mga matalim na salita sapagkat ito ay hindi nagbibigay ng karangalan po sa inyo. Maraming salamat sa devotional na ito. Maraming salamat sa lesson na ito. Maraming salamat sa pagdinig sa aming panalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.